Hello guys! Umulan na, na naman. Umulan na, na naman po. Ayan. Ayan, malalakas, malakas na naman ang ulan. Ay, ay, ay. Ayan. Ayan, malakas na naman po ang ulan. Ingat po tayo. Si Bird Bird, lumilipad. Tweet, tweet! Bird, Bird, dito ka sa bubong namin. Aloy, aloy, aloy. Bird! Dito ka mag-ano. Sa bubong namin, Bird. Lumakas po ang ulan, guys. Ayan po. Bird, Bird! Hindi niya alam saan po siya pupunta. Diyan ka lang sa ano namin, sa bubong, sa yero. Huwag kang aalis dyan. Bird, bird! Tweet, tweet! Tweet, tweet! Huwag kang aalis dyan, ha? Dito po kasi namamalagi yung mga dalang ibon. Ayan o, malakas na naman po ang ulan. Hmm. Bird, bird! Yun, lumipad siya. Mabilis lang siya. Bird, bird! Hindi po nila alam saan sila pupunta.
Guys, hanggang dito na lamang po ang aking pag-video. Please like and subscribe. Ingat po tayong lahat. God bless.